Magandang hapon po. Ito po yung tanim natin na alugbati. Medyo mga 2 linggo't kalahati. Pero medyo tumubo na po eh. First harvest po tayo. Ulamin po natin para magsusuwi siya. Ipuprune po natin siya. Ito po. Maliit lang po siya. Pero at least ipuprune po natin siya para ano, lumaki. Lumaki ha. Medyo marami siyang dahon. Ano? Wala pa ito. Bago pa ito. Ito. Bago pa. Hindi pa pwede. Ito, lumaki na. Yan. Oh, first na first. Taba. Po. Ilapag lang po natin dito. Kunin natin mamaya. Ito po'y patunay na hindi ka magugutom basta may tinanim ka sa bukid. Ang haba, no? Napakataba po ng dahon. Mapapansin po ninyo, dito sa gilid nito ano yan, merong uusbong yan, may panibagong usli yan na ano, tataba po yan. Ito sa pinakasingit po niya yan. Tutubo po yan. Ito masyado pang maliit. Ito. Yan. Yan po. Binawasan na po kagad natin pero parang wala mang nabawasan, no? Yan. Ito sa kabila.
Taba. Ito, haba, oh, dami, oh. First harvest, alugbati, aray ko, sabit. Yan. Ano yan? Ayan po. Ayan po, ah. Unang pakinabang, alugbati dito sa farm natin. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod. Magandang hapon po, mga katanim.